At sa ibang balita, sa mga mag-a-apply para sa licensure examination ng Professional Regulation Commission o PRC, mas mapapabilis na raw ang inyong pag-a-apply. Sinisimula na kasi ang bagong sistema kung saan pwede na kayong mag-apply online o sa pamamagitan ng internet. Nakatutok si Ruth Cabal.
2 oras pumila si Sherilyn para sa application niya sa licensure examinations para sa nursing. Kung tutuusin, mas maikling oras na ito dahil natsyempohan niya ang unang araw ngayon ng testing ng online application. Kaya sa halip na mano-manong fifill upan ng form tulad ng lumang sistema, sa computer na mag-i-encode ng application. Dahil sanay naman raw siyang mag-computer, ilang minuto lang natapos na si Sherilyn.
Mas mabilis, tsaka high-tech.
Pero sa processing, muntik pang madelay si Sherilyn dahil di pala siya nakapagsumite ng picture na kailangan pang iscan.
Picture. Hindi ka nasabihan?
Hinabol na lang ito at dumiretso na siya sa step 3 sa bayaran. Tsaka na sa issuance of notice for admission.
Inurasan namin, nung nag-start ka ng step 1, 3:28, so 3:50 na ngayon. 22 minutes ka lang inabot. So, anong masasabi mo dun sa proseso?
Sa akin mas okay siya. Unlike before na mas matagal talaga, tapos sobrang habang pila. Mas maginhawa sa amin.
Dahil mas bumilis ang pagproseso kada aplikante, di na rin ganun katagal naghintay si Mark. Pangatlong beses na kasing magne-nursing board exams ni Mark. Pero kung dati halos 6 na oras siya sa pila, ngayon mahigit isang oras na lang.
Automatic na po siya, ma'am, tapos madali na pong ma-process.
Kahit pa mas high-tech ang sistema, nakapako pa rin sa 900 pesos ang application fee. Sa ngayon, tinetesting lamang ang online application at kailangan pa rin pumunta sa main office ng PRC. Pero pag opisyal ng nailunsad ito sa April 25, kahit saang may internet access, pwede nang mag-fill up at magsumite ng application.
Ang atin pong objective is faster and then easy to use po at para ho talagang also to cut the lines in the PRC offices to make our services available anywhere.
Ruth Cabal, nakatutok, 24 Oras.